Shout out nga pala sa gumawa nito. Kung sino ka man, humingi ka na ng tawad sa akin. Dahil kukulamin talaga kita, ha? Napaka ayaw nyo lumaban ng patas. Ayan, may mangyayari talaga sa inyo. Mapuputol yung kamay mo dahil kukulamin kita. Yan, tandaan mo yan, ha? Galit na galit na ako. Hindi naman ako ganito kasama. Pero naging masama ako dahil dun sa inyo. Kaya humanda kayo, ha? Humanda ka sa gumawa nito. Gumawa nito. Sa'yo, kung uh, madaling panahon lang na kaligayahan mo, pero tingnan mo ang babalik sa'yo, ha? Yan, yan, makikita mo rin yan. Ano, ha? Akala mo natuwa, natuwa ako sa ginagawa niyo. Hindi ako natuwa, ha? Baka ano, ano kayo, nakakano kayo ng buhay, nakakaperwisyo, dapat di na kayo pinanganak sa mundo, ha? Mapabata ka man o matanda, humanda ka talaga. Dahil iiyak ka talaga habang may buhay ka, ipaiiyakin talaga kita, ha? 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 Yan na, yung ginagawa mo. Ha? Natutuwa nga ako para uh, makaranas na naman ako ng ano, pangkukulam ngayon. <laughs> Ha? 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 Sige, akala nyo. Sige.